Sige ma'am, hayaan mo lang. Hayaan mo lang, huwag mong bubuhatin yung paa mo. Pero tignan mo, hindi na siya ganun ka bulaklak yung ano niya, di ba?
Oo. Saka hindi pati kahit anong tagal yung dry skin hindi siya bumubuka.
Mm.
'Di ba nung nilinis mo yung bukang-buka yung mga dry skin.
Mm. Sakit ba?
Hindi.
Sabihin niyo po pag masakit. Sakit?
Hindi.
Maray ka ha. Ate yung bumao na. <coughs> Mm.
Bumaunan.
Di ba masakit? Ayun.
Konti lang.
Sorry. Mm. Mm. I-dry skin ko yun. Mm. Balikan ko yun, madam. Sakit, madam?
Hindi naman.
<clears throat>
Yung nakakaraan, puro lalaki ang customer mo ah.
Opo.
Dinadayo ko talaga.
Tsaka tignan mo madam dito. Hindi na siya ganun ka ano.
Yung dulo.
Kalalim. Opo.
Di ba gaya dati, no?
Oo. Sakit po?
Hindi po.
Ah, balikan ko yun. <clears throat> Dito muna. Lilihis ako.
Papunta na yung kasunod.
Chat na. Ay, nag-confirm na. Kasi chinat ko eh.
Mm. Parang lalong gumaan ang kamay mo, ah.
Lo.
O hindi na lang ganun ka talaga kadrama.
Hindi na ganun karami kaya hindi ko na siya gaano nagsasabi po ako pag pinupuwersa ko siya.
Oo.
Magaan ba talaga? Kasi sa akin parang normal lang naman ang galawan ba?
Oo, magaan. Magaan ang kamay mo. Kasi sa dinami-dami na naglinis ng kuko ko, ramdam na ramdam ko yung pagkat pa lang, mabigat na yung kamay. Ikaw sinusundot mo na, hindi ko pa maramdaman eh.
Hmm.
Sa kaya magaganyan sa iba-iba, masakit na yan.
Oo. Oo, kasi magsusugat na.
Oo. Kukutkutin na ng kukutkutin na ng walang magandang daan kahit na maglabasan na.
Dugo-dugo na.
Mm. Hindi mo nararamdaman yung tusok eh.
Tsaka yun.
Ang nararamdaman mo yung bigat ng kamay eh. Kasi parang siya yung nakatuon dun sa kamay, ay sa kuko.
Oo.
Ah, huwag mo na sabing dagdagan ng bato, nalalaglag.
Wala kang pasok, te?
Pwede?
Ay, may kasunod.
Ha?
May nakasunod.
Ano na?
May kasunod. Madam, masakit?
Hindi po.
Makulit mo lang.
Pumasok yung mga alaga mo?
Hmm, wala nang maingay, eh. Mm.
Ha? Oo.
Eto madam, hindi ka nasasaktan?
Konti.
Keri?
Kere naman.
At least naramdaman mo masakit.
Yung batang yan, hindi mo na matiktik yan. Wala na kanyang time.
Oh, pero sa iba-iba hindi na.
Hmm.
Parang ano na yan, yung parang lamog na lamog na.
Sayang.
Pag may naka-schedule.
Minsan. <clears throat> Pero naka-schedule na yung mga yun. Meron pa yun madam, ha. Balikan ko yan, meron pa yan.
Friend mo din ba yun si Kuya Andy?
Mm.
Nakapapanood mo rin yung mga ano niya.
Oo.
Pasaway din yun eh. Pero nung binalikan siya ng barangay, iyak siya. Ang kulit mo kasi.
Ay naku. Pero wala naman pong ano, 'di ba?
Wala. Yun lang din naman natin.
Hmm.
Ayun na yung customer na susunod. Hinahanap ko na. Bago yan, bago.
Hmm.
Kaya pala nag-comment, malayo pala dito. Nakita ko lang po ito sa Facebook.
Hello po. Upo po kayo.
Ito po muna.
Ah. May kasama po kayo?
Layo pala dito, te. Ay, dapat yung mami ko. Kaso kaka-opera lang niya eh.
Hmm.
Saan po ba kayo galing, ma'am?
San Isidro lang naman po.
Ah,
Kalilipat lang po namin doon.
Saan po kayo dati?
Sa ano po, Pakil.
Ah.
Oo. Papuntang Rizal. Eh, papuntang Siniloan, di ba?
Ah, oo.
Eh, malapit-lapit na yan madam, kumpara sa iba.
Mm. <chuckles>
Hmm.
Tinatanong ako nung tricycle kung ano alam ko daw. Sabi ko, naku kuya, first time ko lang, hindi ko po alam. Ang dami niyang napagtanungan eh.
Baka yung tricycle na sinakyan nyo hindi pa taga rito.
Hmm.
Ayun.
Sakit, madam?
Hindi naman. Carry naman.
May 10:30 na ba?
10:30, meron na.
Ha?
Meron na, alas 11 na.
9:52 pa lang, madam.
Ay, 9:52 pa lang ba?
Ninervyos naman ako sa'yo.
Hala. Ay, oo, 9:52. Sorry naman po.
Ninervyos naman ako sa'yo.
Bakit may ano ka?
Siya, 10:30.
Ah,
<clears throat> Sakit ba?
hindi naman. Saan nyo ito nakita, sa Facebook din?
Sa YouTube po. Mahilig talaga ako manood ng mga ganyan.
Hmm.
Ah, bale sa YouTube niyo po ako nakita.
O kaya doon ako nag-subscribe. Hindi po kasi ko Sinearch ko po yung name niyo, pero hindi ako madalas kasing mag-Facebook eh.
Eh, paano niyo nakita yung sa Facebook ko po? Ah.
Eh ngayon, wala, siya lang yung pinapanood ko.
Opo.
Tapos pinapanood ko sa mami ko, gustong-gusto, kaso ka-o-opera lang po niya, isang linggo pa lang po na-ooperahan.
Mm. Hmm.
Saan na-operahan? Hindi naman.
Sira kasi yung kuko niya, ako din eh.
<clears throat>
Mm.
Na ano to, nung naglilipat kami, nabaksakan tong natanggal yung kuko ko, buti nakatubo-tubo na.
Yan, sakit?
Hindi naman. Ah, napanood mo din siya.
Mm.
Oo, gala yan eh. Kung saan saan nakakarating.
Sorry, madam. Ito malalim pa. Sakit?
Hindi naman.
I-relax mo lang, madam. Ako na bahala. Hmm.
Sarap dito ano.
Mm. Malapit kasi kami sa ano eh, bukid.
Dito din po kayo sa mama.
Phase, opo, phase 5 lang. Phase 5 din 'to eh.
Executive nga lang kay madam, no?
Oo, executive lang ako.
Medyo dinidiin ko na po.
Hindi talaga ako nagpapalinis po, 4 na taon ako sa Qatar walang linis-linis. Nung umuwi lang ako dito, yung kapatid ko medyo marunong, eh, binyag nung apo ko, nilinisan niya ako tapos hindi na uli ako nagpalinis.
Hmm.
Kasi ano, na-murder dati yung paa ko, nato-trauma ako.
Ah.
Talagang hanggang dito po yung sakit, hindi ko talaga siya maano. Dapat mag-aano ako nun sa doktor na talaga.
Mm.
Eh, buti na lang merong nag-ano sa akin na magaling magtanggal ng ganyan.
Opera.
Yoon, naano niya, natanggal niya.
Natanggal niya. May naiwanan kuko yun.
Tapos nagpa-check-up na lang ako sa ano, para sa antibiotic.
Nagka-phobia kayo sa linis.
Oo, phobia talaga ako.
Tikit, madam.
Hindi naman.
<coughs>
Yun, salamat.
Yung palang ganyan din minsan 'pag ano, inooperahan.
Lumabas ka din.
Oh, pagka yung malala na talaga siya.
Mm.
Kasi ano yan eh, kaya kayo namamartir, may naiiwanan na dumi pa.
Oo nga.
Bukod dun, madam, ano, yung parang pinakalaman, nasugatan.
Nasusugatan.
Opo.
Hmm.
Pero ang murder na sinasabi, yung matagal humilom. Tagal talaga. Hindi gaya nung nasugatan mo lang, hihilom din.
Mm. Saka ang maganda niya, pag bago ka mag, ano yung bagong linis ka, huwag mo
Huwag ka magbasa.
Babasahin.
basahin, oo, kasi pinapasok siya ng lamig. May tendency talaga mamaga mga sugat.
Balikan ko, madam, meron pa. Konting-konti na lang.
Eh, 'pag pinapanood ko siya, sinasabi mm.
Mala, ano mamaya.
Gustong-gusto nga rin nung mommy ko, kasama ko siyang manood, eh.
Hmm. Ako nga, pinapanood ko yun, tapos sabihin na, "Pera mo cellphone, ma."
Kasi
Ano ba, may pinapanood ako eh.
siya lang talaga pinapanood ko.
Nire-research mo pa yung pangalan, ah.
Yung sa Facebook po, sinearch ko na po yung pangalan niya. Kasi sa YouTube basta na lang siya nag-appear.
Mm.
Hindi rin din ako nagre-reply doon. Sa YouTube.
Dun ako nag-message sa YouTube nung una.
Comment lang kasi doon, mga comment.
Kaya nung hindi ka nga nagre-reply, sinearch na kita sa Facebook. Eh, bihira kasi ako magbukas na ng Facebook, eh. Puro nood-nood lang ako lagi sa YouTube kaya ko siya dun nakita.
Magpapalinis ka, basta mamamurder ka.
Kaya
Magtiis ka na lang ng sakit. At may schedule naman, antayin mo na lang.
Lang ha.
Umikot pala kayo eh. Pero pwede na kayo dito dumaan pa ganun.
Mhm. 'Pag po mamaya pag-uwi ko.
Yan, dyan. Kanan ka.
Kanan, kaliwa. May terminal po dyan.
May tricycle dyan.
May terminal.
Oo. Sabihin nyo lalabas ko.
Magkano po pamasahe paglabas na?
15.
Hanggang Mamatid.
Opo, hanggang dun sa pinakalabas na.
90.
Ah, ganun din po?
90 to 100 yan, madam. Pero mas maganda po yung hanggang 15 ka na lang kasi may terminal pa naman doon sa kabila.
Oo.
Oo.
Oo, yung ito 90 ni-special ko na, eh, kasi hindi rin niya alam, eh, kako.
Tama naman po yung ginawa. Oh, excuse me. <laughs>
Ay, anak pala yun.